Tatlo, tatlo mga master.
水水
Master. Oh. Ayan, malaki. Malaking kitang. Ayan. Okay. Balik natin yung maliit. Sapsap. Kasya na po ito sa isang kainan yan. Andito na naman po ako sa spot. Day off ko ngayon. Uh, naisipan kong mag-fishing. Tamang-tama po. High tide po ngayon. Ayan. Ano? High tide po. Kahit weekdays po, marami pong nangangawit yan. Doon, marami pa doon sa ilalim ng tulay. Ayan. Meron pa doon sa gitna. Ayan, mag-isa lang po ako ngayon dahil weekdays po ngayon, eh may pasok po si Kahasang. Eh ako naman po ay day off ko ngayon. Tara, samahan niyo ako sa aking fishing adventure. May lumundag. May lumundag mga master. Ayun oh. Ayun. Uy. Banak mga master. Ayun oh. Kunin na natin to. Ay, kawala. Daming maliliit na isda. Ayan oh. May lumundag kanina. Daming kabasi. Ayan. Kawalan muna. At kayo ay lumaki pa. Ano kaya ang laman ng ating hagis?
Ah. Ayun, banak. Ah. May isang banak. Uy, ay, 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 ay. 没有了，先先不小小的，
大的了，就这样啊。
不是，这个
哎呀呀呀呀！越南还是印尼？
Filipino，
我菲律宾哦，他来上班了，
Chambin, ah, Lukang, Lukang, 对。
上班了，鹿港啊。
Meron palang nangangawil doon sa pinaghulihan natin ng kitang, mga master. Kaya dito na lang tayo pwesto. Sa pwesto. Ayun oh, kadali tayo ng kitang. Kadali tayo ng kitang, master. Ayan na. Yun. Diyan muna. At dalawang ayan. Hmm. Ay, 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 natinik pa ako. Hagis ulit tayo mga master. Andyan na yung mga kitang. Ah. Ah. Ayan na, guys. Ayan. Ayan, huwag ka lang sumabit. At ako'y mag- mag-isa. Ayun, may kitang na naman. Master. Oo. Ayun oh. Tatlo. Tatlo mga master.
水水。
May kitang na naman, master. Oh.
Ayan, malaki. Malaking kitang. Ayan. Okay. Balik natin yung maliit. Sap-sap. Pero dito lang pala sila mga master. May pants tayo ngayon. Ayun si Manong. May pants tayo ngayon si Manong. Nanonood ng ating paghahagis. Kaso hindi tayo marunong maghagis, kaya tinatawanan tayo. Yan, pinipicturan niya yung huli natin. Pinipicturan niya po yung huli natin. Nakitang. Huli. Hagis ulit tayo. Palubungan lang natin. Ayan na. Ay. Wala. Walang nahuli. Ayos ulit mga master. Hagisan ulit natin. Ah. Ayan. Ah. Ayan, nandito pa rin yung mga kitang. Huwag lang lalayo. <clears throat> Wala. Wala. Ayun.
Ayan. Uy, ano yan? Ano yan? Uy, ano to? <laughs>
哦，有有有一个，嗯，
有一个。啊，哎哎，真不小的。
对呀，菲律宾，菲律宾的大大，对不对？
<laughs> 对，
台湾小小小这样这样，
对，谢谢。<laughs>
我菲律宾都这样，对不对？
对啊，
菲律宾有没有？这个菲律宾有没有？
有有，那个全部有啊，对，东东啊，
有，哎，那个，对呀，那个，哦，全部有，菲律宾全部有。
对，全部有。Ah, balikan natin yung mga sa mga kitang. Putik na yan. Nalanganin ako. Nalanganin maghagis. Kasi baka mahulog sa tubig. Uy, may nahuli pa rin. Maliit. Hirap pa naman tanggalin ito.
Aw. <laughs> Sana mayroong, mayroong huli. Sana mayroong huli. Mayo. Wala. Okay. Okay. <laughs> Lipat tayo dito sa kabila. Dito yung maraming ano, kitang. Pababa na po yung tubig. Ayan. Umuwi na yung ano, nangangawil dito. Umuwi na yung nangangawil. Masakit pala yung tusok na yun. Ah, di marami nga dito. Ah. So, ayun o, banak. Meron na naman kitang. Yan o. Ayos. May kitang na naman. Ayan o. Ah, nakakarami na tayo, mga master. Ito maliit na banak, pakawalan na lang natin. Maliit pa. Ayun. May nagpapakain kasi kanina dito eh, na nangangawit. Kaya ayun, maliit pa rin ng banak. Kawalan. May sumama. Ayan. Set up ulit. Baka sakaling andyan pa yung mga sama kitang.
Sabi ng Taiwan, lilipat daw ako dito ba? Lumipat daw dito yung mga isda. Sabi niya. Ah. Ayan. Meron. Parang naramdaman ko may ano. Ah. Ay, wala. Set up ulit mga master. Yan. Pababa na po ang tubig. Meron kaya? Meron kaya? Ayun, mayroon na naman. <laughs> Ay, pa isa-isa, master. Makakaipon. Ayan oh. Ah. Mayroon na naman isa. Nakakarami na tayo. Sana mayroon na naman. Makakaipon. Ayos. Ito tayo. Ayan, napalayo. At huli. Hindi mo maramdaman yung kitang. Hindi kasi ano, hindi magalaw. Yung wala. Wala. Wala, master. Try and try.
Try and try. Ay, alam pa rin. Wala naman siyang nahuli. Ayun, may banak. Maliit pa. Balik na lang natin. Update lang po ta sa ating nahuli. Ito na po yung nahuli ngayong araw. Yan. Medyo marami-rami na rin po ito. Kasya na po ito sa isang kainan yan. Uh, naka-anim tayo na kitang sa banak. So yun po, update na lang po tayo sa ating pagluluto sa ating dorm. Ayan, uh, nakarami tayo ngayon ng kitang. Masarap na naman po ang ating sabaw. Yan po, oh. Lulutuin po natin ngayon para sa ating hapunan. Itong mga banak naman po ay prito na lang po. Baka bukas ko na lang po ito lulutuin. Yan, hanggang dito na lang po ang ating fishing adventure sa ngayon. At tayo uwi na at uh, hapon na rin po. Kararating lang po natin dito at uh, nalinisan ko na rin po ang ating lulutuin. Yan, yung, is, yung kitang saka mga rekado. Lalagay na natin itong mga rekado dun sa kawali. Yan, kumukulo na po ang ating tubig. Pakuluan lang po natin yan hanggang sa maluto yung kamatis at ilagay na po natin yung isda. Pasensyahan nyo na rin po kung may maririnig kayo dahil po may nagluluto po doon sa kabila. Ibang lahi. Ayan. Ayan. Pwede na po natin ilagay yung ating isda. Luto, luto na yung kamatis. Yan. Ilagay po natin. Ayan. Pang dalawang kainan na to, mga master. Marami po yung aking nahuli. Yan, tignan po natin kung luto na yung isda. Yun. Umuusok. Ayan, luto na po yung isda. Pwede na natin ilagay yung pechay.
Ayan. Masarap na naman ng higop natin ng sabaw dito. Ayan, hayaan lang po natin siya hanggang sa maluto. Tignan natin kung luto na yung gulay. Luto na po ang ating ulam for today. Kakain na po tayo. Ayun, lumipat po tayo dito sa kusina nila Kahasang. Dito po tayo kakain at maingay po dun sa kus- kusina namin. Tara po, samahan niyo po akong kumain. Ayun, kain po tayo. Samahan niyo po ako at kumain na rin po kayo. Ayun, sarap ng sabaw. Pagpasensyahan nyo na lang po yung video natin kung may ma maririnig po kayo. Kasi may mga tao dyan sa labas. Gagawa yata dito sa dorm. Ayan, kitang. Mm. Sarap. Sa totoo lang po, dito lang po ako nakatikim ng isdang ito. Doon po kasi sa Pinas eh, malayo po kasi kami sa dagat. Kaya nagpapasalamat po ako dahil may nakasama akong mahilig mangisda. Si Kahasang Adventure saka si Bong Adventure. Yan po yung, yan po yung mga lagi kong nakakasama pag nangingisda, nangangawil, nagdadala. Sarap po talaga nito. Kung hindi pa po ako maka, nakapunta dito sa Taiwan, baka hindi ko pa po nakatikman ang kitang. Dahil doon po sa amin ay puro bukirin.
Madalas na kinakain lang po namin doon na isda eh, tilapia at saka bangus, galunggong. Yan po yung mga pangunahing nabibili namin doon na isda. Sarap. Ulit po. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At salamat din po sa mga nag-subscribe sa akin. At sa mga nagsu- magsusubscribe pa lang, salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. Salamat.